Noong ikalabing anim ng Agosto, sinuyod ng pinagsanib puwersa ng P D E A Kalinga at iba't iba pang N B I sa Northern Luzon ang kabundukan ng Tinglayan, Kalinga sa isang marijuana eradication. Sa Barangay Basao, nadiskubre nila ang dalawang taniman na mayroong lawak na fifteen thousand four hundred square meters. Dito, binunot at sinunog nila ang libu-libong tanim na marijuana na nagkakahalaga ng fifteen point four million pesos. Wala namang naabutang cultivator sa mga taniman. Parte raw ito sa pagpapaigting pa ng kooperasyon ng N B I sa iba pang ahensya ng pamahalaan para sa kampanya kontra droga. Samantala, binunot at sinunog din ng pinagsanib puwersa ng P D E A Region one at Ilocos Sur P P O ang mga tanim na marijuana sa isang plantasyon sa Barangay Likungan sa Sugpon, Ilocos Sur. Isinagawa ito mula August nineteen hanggang twenty. Aabot sa higit ten thousand six hundred na piraso ng tanim na marijuana at one thousand eight hundred na seedlings ang nadiskubre sa tanimang may lawak na two thousand four hundred square meters. Nagkakahalaga ang mga ito ng halos two point two million pesos. Iniimbestigahan naman ng P D E A kung sino ang nasa likod ng mga nasabing taniman. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.